Naku, hirap talaga magbiyahe.
Kuya, para!
Ay, sige ate, tatabi lang, tatabi lang, saglit lang. Tatabi lang. O sige, sakay, sakay, sakay. Biyaheng Timog po, biyaheng Timog. Naku, Diyos ko.
Kuya, kuya, magkano ba pamasahe hanggang dyan lang sa kanto?
Grabe. Ay, naku si ate, para naman bago. fourteen pesos lang po ang minimum. fourteen pesos lang tayo.
Po?
fourteen pesos lang.
Fourteen pesos?
Ah, biyaheng Timog po, biyaheng Timog.
Ano ba yan?
Sakay.
Wala na akong barya. Ano ba yan?
Saan po na po?
Magkano na lang ba tong pera ko?
Po, ari sa'yo.
One, two, seven pesos na lang to.
Eh.
Paano kaya to?
Oh, talaga naman sada kapag kainitan.
fourteen pesos, wala na akong fourteen pesos, seven pesos na lang to. Ano ba yan, Marlene? Nakakahiya ka.
Aba, ate, paano pinagpapawisan ka dyan?
Mainit.
Ha? Duling!
Oh.
Ah, mainit lang po.
Bakit ate? May dumi ba ako sa mukha?
Ay, hindi, hindi, hindi. Mainit lang po. Mainit.
Ah, alam, may dumi ako sa mukha eh.
Duling si kuya.
Ay!
Tama-tama. Yung seven pesos magiging doble ang paningin niya.
Kuya, bayad po.
Oh! Ah, okay.
<laughs>
Ate, fourteen pesos lang ang binigay mo. fourteen pesos lang to.
Kaya nga po, dalawang lima tapos apat na piso.
Eh kaya nga, fourteen pesos nga ang minimum na pamasahe.
fourteen.
Eh kulang naman to eh.
Bakit po magiging kulang? Eh, fourteen pesos po ang pamasahe.
Ate, ginagawa mo naman akong tanga eh. Dalawa kayong sumakay, di ba? Oh, fourteen plus fourteen, twenty-eight. Kulang ka ng fourteen.